Ayun, magandang umaga mga kadiskarte, ano? At ayun, pasikat pa lang ang araw. So, ayun, mamandaw na tayo dito sa ating mamandaw na tayo dito sa ating pinagtaan na kahapon. Oh, hindi medyo maginaw, ano? Hindi medyo maginaw, sobra. Ayun. Kailangan natin maghubad kasi mga kadiskarte, baka mapasabi tayo dun sa madami kasing tinik. Baka mapasabit yung damit natin. Hindi agad tayo makalsa, no? Kailangan talaga mag, ano, mag, mm, hubad. So ayun, sana may huli. Pugi. May huli daw yata agad siya. Sinisid na niya yung kanyang taan. <coughs> Nasaan? Uh. Huh.
Sa tabi. Mm-hmm. Nalalakad. Baka makahugot ka.
Igat nga agad eh. Oh. Buhay pa. Yan, dyan yan pagulong-gulong, di maka na. Ibandar mo kuya. Igat agad. <coughs> Swerte ka mamandaw eh, dapat ikaw na lang eh. Sobrang lamig mga kadiskarte. Grabe ang lamig. Sobrang lamig.
Sabi ka.
Ha?
Hindi ka matandaan, sako.
Ha? Ubus yan. Naiwanan natin yung papanaan natin kagabi, ano. Yun o. Kahapon, di natin nakuha agad. Tingnan natin.
Ay, walang bunga.
Mga tira, tirang panaan.
Hindi na bunga yun.
Ang bunga.
Wala huli. Ay pa.
Oh, lamig. Mga diskarte. Dito yung mga taan natin. Tapos may taan din yung si Sek.
Saan?
Mga kadiskarte. Ah, balat.
Ah, sa tako. Ang mga makakabulot.
Wala din eh. Ah, wala. Wala.
Yung tao mo.
Ang talo ito ng bahay. Udat eh.
Ha?
Udat. Oh.
Ay!
What?
Udat.
Urat?
Unat ang kawil. Nga, dati eh. Ah, wala. Igat siguro, are.
Lumubog na.
Ha?
Lubog na sa buhangin.
Unat siguro, are. Ano, igat siguro, are.
Hindi nakakahuli.
Ano?
Ay, na. Lubog na sa buhangin. Wait, no.
Mm. Mm. Ah. Ay, wala ka nang nakuha dyan kundi dalawa yun.
Stop mo na ako. Stop mo na ako. Dito yun eh.
Ha?
Wala ko ako makita.
Laki. Laki. Mga diskarte, laki. Barusbot. Ay,
Wow, unahan ko ng buwan.
ay.
Naunahan ng hipon siguro.
Maliliit pati. Naunahan maliliit siguro.
Hipon. Kinakain din yung bulate ng hipon. Putol eh. Putol. Yung aking tangkwan.
Okay na eh.
Putol na yung gurami ko eh.
Putol?
Ito.
Putol ulat.
Ako, nadali mo.
Oo, putol eh.
Ah. Hindi mapuputol mo. Ay, laki.
Eh, area kinagat ko eh.
Gasgas eh. Ayo.
Ano ba mamaya ka na?
Dini na, na, dini na, dini ang ano.
Igat. Hindi.
Ha?
Igat, karasgas eh.
Kita din ako dito isa eh.
Oh?
Igat, nadadali igat, mga kadiskarte.
Putol?
May kinuha na dito. Isa.
Saan?
J R.
Saan?
Dito.
Ubusin ang kawil. Oh, puro putol eh.
Oo.
Ubusin ang kawil.
Ano ang bagsak naman na rin?
Oo, ubusin ang kawil.
Wala eh.
So, yung mga diskarte, ang mga kawil natin lahat halos unat. Hindi maaari. Mga ano siguro nadali. Igat.
Igat.
Hmm. Hindi kaya ng ano, hindi kaya ng kawil. May ilang piraso pa din. So mga diskarte.
Data na dito duman, lingas na rin.
Yung nadaka pagpadawi tayo ng dalag, ano, yan oh. Malaki na oh. Oh, wala, may tinira. Kinain ng pagong. Oh. Kala ko barungis na eh. Sayang. Sablay yung mata natin, madami ano. Hindi na yung dalawang putol. Ah, isang putol pala. Huh? Tapos ayun nga. Kadali ay kwan. Huh. Sayang, sayang. Ayun mga diskarte. Ah, wala tayong nahuli. Isang bartbot at saka isang igatan. Halos kasi ng taa natin putol. Putol tapos um putol unat. Yung mga ano natin, putol unat. Hirap din. Ah, tapos ang daming ano, tinik ng kawayan. Ito kasing kawayan na to, tinikan. Tapos eh, may mga hindi na
Iba iba kami.
hindi na kuhang ano, may mga nawala.
Kuha pa ba?
Ayan, papunta na tayo mga diskarte. Pauwi na tayo. Wala tayong huli. So ayun mga kadiskarte, at um, bale binalikan namin itong ating uh, pinag-anuhan, ano, yung madami tayong naputulan. So binalikan namin kahapon. Hindi ko na na-video yung pagtataan namin. So babantay size yung taan namin ngayon. Pero medyo malalaki yung uh, aming pinalit na kawalan. Sana mag may huli tayo. twenty-six. Uy, labo.
Labo ha?
Kita kaya? Kung munang kasi kanina madaling araw, parang labo. Tapos ang masama dito, ang lamig. <laughs>
Wala.
Ha?
Lamig!
Walang huli? Hindi yata nadawi sa isda. So, kain kasi namin nung una, bulate.
Bulate ng granos.
Ngayon, sa gabi eh, hapon, isda. Yung mga taan natin, mga diskarte. Kaya meron. <clears throat>
Dito ko tayo.
Set, kuha mo na yung isa ko dyan ha.
Oo.
Oh, sinabi. Wala nga, eh, sabit eh. Wala din ako.
Ang lamig.
Sulupot na ako. Wala na. Wala pain pa rin. Wala.
Bula niya mo dyan siguro.
Hindi lumaki sa kana. Wala. Wala pa.
Iko!
Mga wala mga kadiskarte.
Burate, maganda.
Wala. Hindi natin to mahuhulihan siguro. Diskarte, logi sa taan.
Lamog.
Wala.
Ay! Ay. Wala na kaya. Ano sa ako dito? Ha? Putol mo? Ano?
Nabit na eh.
Ha?
Nabit na ako. Hirap ang kuhanin.
Ah. Putol. Ha? Putol.
Wala din eh. Hindi kumain lintik niya. Ah! Wala. Walang, wala yata tayo mahuhuli.
Wala din na dyan. Ha?
Hindi. Ay, pa eh.
Wala. Walang huli. Malas. Oh, wala. Ah, zero balance. Zero zero ang ating dali. Na zero zero tayo mga diskarte. Meron pa naman tayong ilang taan dito. Eh, walang pain yun. Walang pain. Eh, binisang hangan dito. Mga kadiskarte, nakadali tayo ng isa. Ayan na. Patay na lamang, patay. Sumabit. Hmm. Ang daming kagat. Ayan na nga mga kadiskarte. Kadali tayong isa. Ayan na po. Malaki na ang kaunti. May isang kilo. Ito yung mga diskarte. Ganito yung madalas na naka namumutol ng taan. Ano? Yung ganitong igat kalalaki. Ganyan, mga isang kilo. Oh, kung di malaki yung tansi natin, putol na lang. Grabe yung gasgas. Grabe yung ngipin kasi nito mga diskarte, o parang lagari. Ano? Ayan oh. Kaya mabilis maputol. Para siyang lagari. Maano, matigas. Madaming ano, kumbaga sa kon eh, madami siyang makita. Yan o. Nakikita nyo, para siyang liha. Patay na. Palot na papulupot. Hindi maaaring pag nakahuli kasi dito mga diskarte, hindi maaaring hindi pupulupot eh. Kasi ano, madaming sabid-sabid. So ayan, isa yung huli natin. Yung dalawa doon naghahanap pa nung taan nila. Uwi na kami mga diskarte, yun lang ang huli natin. Yung isang, may isang kilohan na yun. Ah. Hindi tayo nakadali ng madami.